Hi, salamat, niinit na po. Pero pagkahapon ni ulan, ay. Hello guys, it's me, Christian. And for today's video, kay madalian lang ni guys, mga 10 minutes. Charot. Bitaw, hapon na ni siya nga time guys. So nagulat na lang mi anay sa mo isa ka-classmate nga mahuman sa iyang oral recitation. Kay nag-oral na po mi. Pero nganong nung pas paspas raman kay kumustorya ron. Bitaw, hinay na to. Kay maraman po tagigukod na day ko ani sa terminal guys unya naghulat-hulat na lang ko nga mularga Og fast forward nakaabot na day ko guys unya na isa ka bata diri nga sige pakyot man oy <coughs> Bitaw pag umangkon ko ni siya guys anak sa akong igaagang si Kuya Binjon ang idol <coughs> Bitaw oy mura ning mga video nga akong nangakuha ron guys mura man kog nawaaga nakadali pero kadali ra <coughs> Pero guys, hayaan nyo na kay nga naman Jude ang kinabuhi, no? Usahay jud mo bati tagkakapoy, kaway gana, pero padayon lang gihapon. Ingon pa sa kanta ni Freddie Aguilar, habang may buhay, may pag-asa. Bitaw guys, oy, maulang sa ito. Salamat sa inyong pagtanaw.